Bakit? Malaki yung baha? Ha? Apaw na yung baha? Survivor? Nagtataka si Survivor, ang laki ng tubig. So, abot na yung tubig namin, yung hose namin. Grabe, bilis tumaas ng tubig sa sapa. Walang tigil yung ulan. So, ayan, tinali ko na yung aming hose dahil nga naabot na ng baha. Ayan, oh, bilis tumaas ng tubig dito sa sapa. Hay, Nay! Hala, laki pala ng baha na, oh. Ayan, oh. So, yan, umapaw na itong sapa. Ayan, abot na dito sa amin. Kung gaano kataas yung tubig kanina, nga ganon din kabilis yung paghupa ng tubig dito sa sapa. Basta wag lang tuloy-tuloy yung pag-ulan. So, yan. At pagkatapos naman ng malalakas na ulan, eto ang pumalit, hangin. Oh. Hala, oh, oh. Lakas ng hangin. Akala ko kung ano yung mga pumuputok-putok, mga kawayan pala. Hala, lakas.
Lakas.